Hello mga kasari, mga katindera, good evening. Welcome ulit dito sa ating sari sari store. Okay, time check. Check natin yung oras, ten twenty-six na ng gabi at ngayon ay July twenty-five, so Friday po ngayon. Okay, so close na kami kanina pa. Ayan, so gabi na talaga ako nakakapag-video kasi pag araw minsan uh, di ako makapag-video, busy, at minsan wala akong, uh, <laughs> di ako makapwesto para makapag-vlog. Kaya di na ako nakakapag-vlog pag araw. So ngayon close na kami. Uh, medyo tahimik na din yung paligid. So try ko mag-video ngayon. Late na yung video natin. Ilang uh, araw na ako nag-video na laging gabi. Kasi sa gabi kasi ay tahimik na. Tas wala nang storbo. <laughs> Diba? Hindi katulad sa araw, di matuloy-tuloy yung pag-vlog ko. Kaya minsan nag-i-stop na lang ako. Hindi ko na tinutuloy yung aking pag-vlog. Okay, so andito tayo sa side, dito sa estante namin. Ayan. Kasi ito yung i-share ko sa inyo. So, itong mga paninda namin ng mga cake. Ayan, mga cake. At saka itong mga biscuit. So, i-share ko sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga paninda ko dito sa tindahan na mga biscuit and mga cakes. So, itong lahat na meron ako dito is mabenta po siya. Kasi pag hindi mabenta ay hindi na po ako bumibili ulit. So, tinatry natin bumili ng ilang peraso. Tapos, kung hindi siya mabili, so hindi na ako umuulit. Yung uh, mabilis lang maibenta yung binibili ko. So, lahat ng nandito sa tindahan ko ay lahat yan mabenta. Fast moving dito sa tindahan namin. So, ayan, ipapasilip ko sa inyo, <laughs> ipapakita ko sa inyo itong mga paninda natin dito sa tindahan. Malay natin, meron ding uh, kapwa kasari ko na gusto manood sa mga ganito para makapagtinda din siya ng mga biscuit or cakes na meron ako, baka wala sa tindahan niya. Kaya naisip ko siya i-vlog ngayon. Kanina pa ako nag-iisip <laughs> kung ano yung i-content ko. Sabi ko, ito na nga lang, i-share ko nga sa inyo yung mga paninda ko ng mga biscuit dito, kung ano yung mga biscuit ko, yung mga cakes na, yung mga cake na tinitinda ko, or itong mga tinapay or cake. <laughs> You know, di ko alam kung tinapay bang tawag dyan or cake. Basta yan. So, i-share ko sa inyo kung ano yung mga paninda ko dito. Yan. Okay, so ako ay mahilig din ako manood sa mga kapwa kasari na ganito yung mga video nila, lalo na pag nag-unboxing sila kasi nakakakuha rin ako ng idea na pwede ko idagdag dito sa tindahan. Ilang beses na ako lagi nanonood at saka ilang beses na ako na nakakuha ng idea tulad ng Happy Pants sa ano yan, sa kapwa ko kasari na nagba-vlog, doon ko yun nakita. Kaya nagbenta ako dito sa tindahan and na-click siya. So, ayun, i-share ko din yung mga paninda ko ng mga biscuit. Ito lang muna, mga biscuit lang muna tayo ngayon. Saka na tayo sa ibang mga items, sa ibang mga paninda namin. Biscuit at itong mga cakes muna tayo ngayon. Okay, so lahat to ay mabe-, ma-, mabilis maubos sa akin ha. Mabenta siya kasi ayoko talaga ng uh, nakatambay. Ayoko nang nai-stack yung mga paninda ko. Kasi gusto ko umiikot kaagad, nagro-roll, uh, rumuruling kaagad yung puhunan ko. So, yun ang gusto ko. Ayoko yung mga uh, natutulog na mga uh, paninda. Kasi matagal eh. Pag hindi siya mabenta kaagad, hindi siya mabilis, matagal. So, di ba natutulog yung puhunan natin. Okay, so start tayo dito. So, ayan, Dewy Donut. Si Dewy Donut sobrang mabenta yan. Si Dewy Donut, ano yan, may, ito is, ano to, chocolate flavor. Meron yan, kulay pink, yung strawberry. Kulay blue, uh, white choco yata yon. Tapos, meron siyang assorted na flavor. And ito chocolate. So, yun pa lang yung, apat pa lang kasi yung nabili ko na Dewy Donut. So, ito, uh, price, uh, bentahan ko nito ay twelve pesos sa Dewy Donut. And, ayan, next natin, meron tayong mga Tops Sarap. Ayan, si Tops. Ayan, si Tops Sarap. So, ito yung pinakamabenta sa amin, choco. Mas mabenta siya kaysa kay Watataps. Kaya, hindi ako masyado bumibili kay Watataps. Paminsan-minsan lang. Ito si Tops ang mabenta sa akin. Ito naman, ang bentahan nito ay ten pesos, si Watataps. Okay, so next tayo. Okay, next tayo, cupcake. Ayan. Cupcake. Ayan. Ito si cupcake ay mabenta din. ten pesos din siya. Ayan, ten pesos din ang bentahan nitong si cupcake na to. Iba-ibang kanyang ano nito, ay iba-ibang kanyang uh, flavor. Ito ay chocomocha, meron cheese, ay ubi, basta marami siyang ano, flavor. Tapos, ayan, ito. Fudge bar, makapuno. Yan. So, ito, konti lang yung binibili ko kasi hindi siya ganun ka-fast moving. Pero, nabibenta naman siya. Hindi naman to napipingga dito sa tindahan. Bumibili lang ako nito ng tag limang peraso lang. Kasi isang box nito ay sampung ganito pag isang box at kalahating box ay lima. So, wholesale ko pa din siya nakukuha kasi kalahating box. So, dito, ito talaga yung pinakamabenta sa amin. Sa Fudge bar na choco and, ayan, ano ba to? Combo. Yan, halo-halo siya yung laman. So, eto, kahit isang box pa yung bilhin ko, mabenta talaga siya. So, bentahan nito ay ten pesos, ten pesos, ten pesos. Yan, pag nag-retail kayo. So, ito ay combo, and ito naman ay choco. So, dito tayo, ay, ito pala, ano din to, ah, uh, cupcake, katulad dito sa isa. So, ito naman, next ay itong cheesecake, lemon square. Ayan. Wait lang, baliktarin ko yung aking camera para mas kita. So, eto, meron kami dito happy cake. Ayan. So, wala namang akong, ano, wala akong lista na happy cake kasi hindi ko nga to alam. Ayan. So, nilagay nila dito sa, ano, nung <laughs> naglista ako yun, nilagay nila, nila itong si happy cake. So, hindi siya mabenta. Lima ito, pero buti na lang nabili na yung apat. Tapos isa na lang, ang tagal pa maubos nito. Baka i-ano ko na siya. Buksan ko na to, tapos ibenta ko isa-isa. Yan si Happy Cake. Ay, di na ako bibili niyan kasi hindi naman siya na bibili dito sa tindahan. So, ito, lemon square na cheesecake. Sobrang mabenta. Itong lemon square. Mas mabenta si original kaysa kay assorted.
Eto, mabenta siya. So, ten pesos ko din yan binibenta si Lemon Square na cheesecake. Yan. So, next natin, si Presto. Pinakamabenta sa amin si Presto lang na peanut. Itong green lang. So, ito lang talaga yung binibili ko. Kasi bumili na ako ng ibang flavor. Hindi siya mabenta dito sa amin. Kaya, peanut lang yung binibili ko. Mabenta ito, si peanut. So, ito naman, lahat ng biscuit namin ay eight pesos naman. So, si Bingo walang stock ng white choco. Ayan. eight pesos din yan. Si Rebisco, eight pesos. Rebisco na white, eight pesos. Ito crackers. Ito honey butter. So, si Cream O ay mahal. ten pesos yan si Cream O kasi mahal siya. Ito si Calchis naman ay eight pesos. Ayan, may Marie kami. Yan si Marie is dalawa limang piso. Si Oreo ay twelve pesos. Si Kombi, eight pesos. Mabenta yan si Kombi. Fita, eight pesos. Tapos Hansel Crackers, eight pesos. Ang ganda ngayon ni Hansel kasi may free na cream stick, three pieces. At saka si Skyflakes, ayan, eight pesos din yan. Meron pa pala dito si Hansel, eight pesos. At si Rebisco na may palaman, eight pesos. Ayan, makalat yung dito na side kasi andito na yung, andito yung mga gamit ko. Ayan, <laughs> yung mga coins. Hindi ko pa nabibilang. Ayan, mga biscuit din yung andyan. Okay, so ayan lang yung mga biscuit ko kasi yung iba is walang stock tulad ni Hyro, walang stock. Lahat yan ay mabenta. Lahat. Lahat ay mabenta. So yan yung mga binibili ko lagi kasi sobrang fast moving nito. Yan, hindi na ako nag, hindi na ako bumibili ng iba. Pag hindi, hindi siya nabibili, so hindi na ako umuulit. Yan, so andito pa pala, mayroon pa ako dito. Calchis at andito pala yung Bingo na white. Yan. Ay, kailangan ko pala siya ilagay doon. Lagay dito para makita ko siya. Kasi pag andito, hindi ko siya makikita. Kasi yung mga nandito is mga candy. Ayan, mga candy yan, pastillas. Yan. Bukas, it, ano ko siya, ilagay dito. Ilagay ko dun para makita siya. Ayan, ito pa yung lemon square. Ayan, lagay natin dito si lemon square. Ayan. Okay, so yan yung mga biscuit ko dito sa tindahan. Ayan. Ayan, so mga biscuit at saka mga cake lang muna yung i-video ko ngayon. Sunod na yung iba. Ayan. Okay, so ayan mga kasari, mga katindera. So yun, yung mga paninda ko ng mga biscuit dito. Di ko alam kung ano yung walang stock. Ang alam ko si ano, si Hans, ay nandito pala. Ay, si Bravo, wala pala kaming stock kasi nabili kanina si Bravo. Si, ano pa ba? Um, si Hyro, di ko alam kung ano yung iba. Nakakalimutan ko lang. Nakakalimutan ko yung iba naming biscuit. Pero lahat yan ay mabenta. Lahat ng biscuit na yan na pinakita ko ay mabenta. Pati yung mga cake, mga fudge pa, mabebenta talaga yan dito sa tindahan.
So, yun ang mga fast moving. Yun ang mga binibili ko dito sa tindahan para itinda. So, ayan, kung wala ka pang mga paninda na mga biscuit dyan or mga cake, ayan, magtinda ka na din kasi mabenta din yan yung mga biscuit at saka mga cake. So, yun mga pinakita ko ay mga fast moving yan dito sa tindahan namin. Okay? So, ayan, ito lang muna yung share ko sa inyo. Nag-share lang muna tayo about sa mga paninda namin mga biscuit <laughs> and mga cake. So, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe mo na yung channel natin. Pakiclick na rin yung bell para updated ka pag may mga bagong video ako na i-upload dito sa channel natin. Kung mahilig ka manood sa mga ganitong video, mga ganitong vlog, mga ganitong content, so yan, subscribe mo na. So, maraming salamat sa mga nakasubscribe na dyan. Thank you sa inyo sa panonood ng aking mga video. Maraming salamat. Paki-subs-, uh, paki-like and share na din ng video natin para mas madami pa yung mag-subscribe sa atin at manood ng ating mga video. Tapusin nyo yung panonood ng aking mga video. Tapusin nyo yung video para syempre kailangan natin ng W H dito. So ayan, maraming salamat. Uh, good evening. Happy selling sa ating lahat, sa ating mga kapwa-kasari at katindera. Happy selling po sa inyong lahat. Uh, see you sa next vlog. Bye-bye. Good night na kasi eleven na yata. Ay, oras na ba? Time check. Ayan. Oh, ten forty na. Good night na sa inyong lahat. Bye-bye.